Anak ko, sandali lang. Pakinggan mo ako. Hindi ito aksidente. Narito ka dahil ako'y tumatawag. Naaalala mo ba si Elias? Hindi ko siya tinawag sa gitna ng palakpakan. Hindi sa lindol, hindi sa apoy, kundi sa isang banayad na tinig. Ganoon din kita tinatawag ngayon. Hindi sa sigaw, kundi sa bulong. Hindi sa takot, kundi sa pagmamahal. Anak, hindi ko hinahanap ang pinakamagaling. Hinahanap ko ang handang makinig. Maaaring pagod ka na, natatakot, naguguluhan. Pero kilala kita. Alam ko ang bawat luha, bawat tanong, bawat oras na nagdasal ka ng tahimik. At gusto ko lang marinig mo ako. Hindi ko kailangan ang iyong galing. Ang kailangan ko ay ang iyong puso. Tulad ni Jeremias na nagsabing, "Bata pa ako, Panginoon, pero ginamit ko siya." Tulad ni Pedro na nagkamali, pero pinatawad at tinawag. Ganito rin kita tinatawag. Ang disyerto na tinatahak mo ngayon, maaaring hindi parusa. Maaaring ito ang daan patungo sa layunin ko para sa iyo. Hindi kita hinihintay na malakas ka. Hinihintay ko na maging totoo ka. Magsabi ka lang ng, "Narito ako, Panginoon." Isang simpleng sagot, isang pusong bukas, iyan ang simula ng pagbabago. Kaya ngayon, anak, huwag mong palampasin ito. Pakinggan mo ako at lumapit. Hindi kita tinatawag dahil perpekto ka. Tinatawag kita dahil ikaw ay akin.